Fourth Impact nangangalap ng donasyon para sa isang farm para sa kanilang mga fur babies. Fourth Impact, isang kilalang grupo ng mga Pilipina ay naglunsad ng isang pangangalap ng pondo para sa isang farm lot para sa kanilang mahigit two hundred aso. Ang kanilang kwento sa kanilang mga fur babies ay nagsimula mula sa isang regalo mula sa kanilang mga tagahanga. Limang mahalagang Shih Tzus noon ay lumaki na ang kanilang pamilya ng aso at patuloy silang nag-aalaga at nagmamahal sa kanila. Ang kanilang layunin ay magkaroon ng isang espasyo kung saan ang kanilang mga aso ay maaaring mamuhay ng malaya at masaya. Sa kasalukuyan, patuloy silang humihingi ng tulong at suporta upang matupad ang kanilang pangarap para sa kanilang mga fur babies. And that's all for today's chika. Feel free to share your thoughts in the comment section below. Remember, let's promote empathy and respect in our online community. Until then, don't forget to like this video, subscribe to our channel, and hit that notification bell so you never miss any entertainment news. Thanks for watching and see you next time.